Ang bigas ay itinuturing na simbolo ng kasaganaan, kayamanan at proteksyon. Ang bigas rin ay pangunahing pagkain sa maraming bansa lalo na sa atin dahil ito ay tinatawag na staple food, kaya ito ay sumasalamin sa yaman at seguridad sa pagkain. Maraming paniniwala at mga gabay na ginagawa ng iilan upang sila ay mas maging masagana sa kanilang buhay. At isa na dito ang ginagamit na pampaswerte ay ang bigas. Sinasabi rin na kapag puno ang bigasan, pinaniniwalaang hindi maghihirap ang pamilya. At ayon naman sa Feng Shui, ang bigas ay sumisimbolo ng positibong enerhiya at pangmatagalang kasaganaan. Ginagamit din ito sa mga ritual upang itaboy ang malas at negatibong enerhiya. Magandang araw po sa inyong lahat at welcome back po muli sa ating YouTube channel. Sa video na ito ay magbabahagi po ako sa inyo ng impormasyon tungkol sa kung bakit tinaguriang swerte ang bigas, bakit importante na dapat hindi tayo mawawalan o mauubusan ng bigas, at ibabahagi ko rin po sa inyo ang mga lugar o parte ng bahay na swerte at malas na paglalagyan ng inyo pong bigas. At kung ano nga ba ang dapat na lalagyan ng bigas upang tayo po ay swertihin at hinding-hindi makakaranas ng hirap at mauubusan ng yaman. Ang mga bigas po natin ay hindi lamang nakatutulong upang tayo ay mabusog, kundi ito rin ay nakatutulong upang tayo ay palaging swertihin sa buhay. Marami ng paniniwala tungkol sa bigas na ika nga dahil ito ay nagmumula sa lupa at bahagi ng agrikultura, ang bigas ay tanda ng masaganang ani at walang tigil na biyaya. May iba rin na nagsasabi na ang pagtatabi ng isang maliit na lalagyan ng bigas sa tindahan o negosyo ay nagdadala ng maraming customer at kita. At dahil dito, marami ang nagsisigurong laging may laman ang bigasan sa bahay upang mapanatili ang daloy ng swerte at kasaganaan sa pamilya. Ngayon, dumako po tayo sa mga maswerteng parte ng bahay na dapat mong ipwesto ang inyong bigasan upang maganda ang daloy ng swerte. Unang-una na maaari mong ilagay ang inyong bigasan ay sa kusina, lalo na po sa silangan o timog silangan dahil ang mga direksyong ito po ay maswerte. Ang kusina po ay sumisimbolo ng kasaganaan at kabuhayan. At ang silangan naman ay nauugnay sa kalusugan at kasaganahan, habang ang timog silangan ay direksyon ng kayamanan ayon sa Feng Shui.
Pangalawa ay sa inyo pong dining area o malapit sa hapagkainan. Ang ating mga hapagkainan ay sumisimbolo ito ng pagsasalo-salo at kasaganaan sa pagkain. At pinaniniwalaan kapag ang bigas ay malapit sa hapagkainan, mas magiging sagana at masustansya ang pagkain ng pamilya. Pangatlo ay maaari nyo rin itong ipwesto sa isang malinis at tuyong cabinet o storage area. Dahil ang pagtatago ng bigas sa isang malinis, maaliwalas at tuyo na lalagyan ay nagdadala ng positibong enerhiya at upang maganda rin ang daloy ng good energy, kaya dapat malinis ito. Dahil ito ay sumisimbolo ng organisadong pamumuhay. Pang-apat ay sa isang maluwag na lalagyan, yung hindi masikip o halos ubos. Dahil ang pagkakaroon ng sapat o maraming bigas sa lalagyan ay nagpapakita ng kasaganaan at di nauubos na biyaya. Dumako naman tayo sa mga lugar na malas o hindi kaaya-ayang lagyan ng bigas at ang mga dahilan dito. Una ay sa ilalim ng lababo. Kapag nilalagay po natin ang ating mga bigasan sa ilalim ng lababo, ito po ay sumisimbolo ng pagtapon ng kasaganaan dahil sa koneksyon ng tubig na maaaring magpaagos ng yaman. Ang lababo ay may kaugnayan sa elemento ng tubig na sumisimbolo sa pag-agos ng enerhiya. Kapag inilagay ang bigasan sa ilalim nito, maaaring simbolikong mawalis o maanod ang kasaganahan at kayamanan ng pamilya. Ang ilalim ng ating mga lababo ay madalas nabasa o marumi dahil sa tubig at basura. Kaya, ang pagkain tulad ng bigas ay dapat nasa malinis at tuyong lugar upang mapanatili ang positibong enerhiya sa tahanan. Pangalawa po ay sa banyo o malapit sa CR. Magkaparehas lamang ito sa lababo kasi may tubig at saka dumi. Dahil alam naman natin na ang banyo ay sumisimbolo ng dumi at negatibong enerhiya na maaaring makapagdulot ng pagkawala ng kasaganaan. Ang mga banyo kasi natin ay tahanan ng mga bad energy, kaya hindi magandang maglagay ka doon ng bigasan ninyo o malapit sa inyong mga banyo dahil ito rin ay maaaring magdulot ng malas o kahirapan sa kabuhayan. Pangatlong lugar na malas lagyan ng bigasan ay malapit sa pintuang panglabas. Dahil ang bigas na malapit sa pintuan ay maaaring lumabas o mawala ang kasaganaan ng pamilya. Kaya mas mainam na ilagay ito sa loob ng bahay sa isang matatag na lugar.
Pang-apat ay sa ilalim po ng hagdan. Pinaniniwalaan din kasi na ang ilalim ng hagdan ay hindi magandang lugar para sa anumang simbolo ng kasaganaan dahil ito ay may pababang enerhiya at pabigat na daloy ng kabuhayan. Hindi rin ito maganda dahil ang ating mga hagdanan ay daanan natin. Kapag nilalagay natin ang bigas sa ilalim ng hagdanan, ito lamang ay sumisimbolo ng pagtapak o hindi paggalang sa kayamanan na maaaring magdala ng malas sa pinansyal na aspeto ng pamilya. Panglimang lugar na malas lagyan ng bigasan ay ang malapit sa basurahan. Ang basurahan kasi ay sumisimbolo ng pagtatapon ng yaman at malas sa pagkain. Ang bigas na malapit sa basurahan ay magdudulot din ng pabago-bagong estado ng kabuhayan na magiging sanhi ng kawalan ng katatagan sa buhay at pinansyal na aspeto dahil mabilis lamang mauubos ang yaman at hinding-hindi magtatagal sa inyo ang swerte. Kaya dapat panatilihing malayo ang bigasan mula rito upang mapanatili ang positibong enerhiya. At pang-anim na dapat hindi mo nilalagay ang inyong bigasan ay sa loob ng kwarto. Dahil ayon sa ilang mga paniniwala, hindi maganda ang maglagay ng bigasan sa loob ng kwarto. May mga nagsasabi na ito ay maaaring magdulot ng malas dahil ang bigas ay simbolo ng kasaganaan at kaya't mas mainam na ito ay itago o ilagay sa lugar na mas angkop tulad ng kusina o imbakan upang mapanatili ang daloy ng swerte. Para sa mas magandang daloy ng kasaganaan sa tahanan, siguraduhin ang bigasan ay nasa isang malinis, maaliwalas at maayos na lugar upang mapanatili ang positibong enerhiya at kasaganaan sa pamilya. At kung gusto po ninyo na mapanatili ang kasaganaan sa bahay, mayroon din pong mga maswerteng lalagyan ng bigas na dapat po ninyong gamitin upang swertihin ayon sa paniniwala ng ilan. Maaari po kayong gumamit ng kulay ginto o dilaw na lalagyan dahil ang kulay ginto o dilaw ay sumisimbolo ng kayamanan at kasaganaan at pinaniniwalaan din ito na nag-aakit ng positibong enerhiya at swerte sa tahanan. Maaari din po kayong gumamit ng ceramic o clay jar o yung tinatawag na palayok o tapayan dahil ang mga palayok ay sumasagisag sa sinaunang paraan ng pag-iimbak ng yaman. Ang material na ito ay sumisimbolo ng katatagan at pangmatagalang kasaganaan. Maaari din sa isang malinis at matibay na stainless steel container dahil ang bakal o stainless steel ay sumisimbolo ng proteksyon at tibay sa pananalapi at pinaniniwalaan na ito ay tumutulong sa pagpapanatili ng magandang daloy ng yaman. At pwede rin pong sa salamin o glass container dahil ang malinaw na lalagyan ay nagpapakita ng kasaganaan at transparency sa buhay. Kaya mainam itong gamitin upang laging puno ang bigas upang palaging makita ang kasaganaan.
Sa mga nagtatanong po kung maaari bang gumamit ng plastic na lalagyan, opo, maaari po. Ngunit paalala lamang na gumamit po kayo ng matibay at dekalidad na plastic upang hindi po agad ito masira para maiwasan po ang contamination sa ating bigas. Iwasan din po na gumamit ng luma o basag na plastic container dahil ito ay sumisimbolo ng sirang daloy ng kasaganaan. Mas mainam kung may takip upang mapanatiling malinis at protektado ang bigas. Iwasan niyo po ang mga lalagyan ng bigas na sira o basag na lalagyan dahil ito ay sumisimbolo ng pagkawala ng kayamanan. Iwasan din yung napakaliit na lalagyan dahil ito ay maaaring magpahiwatig ng kakulangan at pag-ipit sa kasaganaan. Iwasan din gumamit ng bukas o walang takip na lalagyan dahil ito ay pinaniniwalaang madaling lumabas o mawala ang yaman. At para sa dagdag na pampaswerte sa bigasan, magbabahagi po ako ng simpleng tips para sa inyo. Maglagay po kayo ng barya sa loob ng lalagyan ng bigas po ninyo upang makaakit po kayo ng pera. Siguraduhin din po ninyo na laging may natitirang bigas bago mag-refill upang hindi maubos ang swerte. At itago niyo po ang bigasan ninyo sa malinis at maaliwalas na lugar upang mapanatili ang positibong enerhiya. Dahil sa tamang lagayan at wastong pag-aalaga ng bigas, pinaniniwalaang dadaloy ng tuloy-tuloy ang kasaganaan sa inyong tahanan. Gayunpaman, ang mga ganitong paniniwala ay nakabatay sa mga tradisyon at kultural na pananaw at walang siyentipikong batayan na nagsasabing may epekto ang pagsunod o hindi pagsunod sa ganitong paniniwala. Ang pinakamahalaga ay kung paano ka nagmamanage at mag-alaga sa iyong mga ari-arian at ang iyong mga pagsusumikap sa buhay. Paalala lamang po, ito ay batay lamang sa mga paniniwala ng ilan at sa feng shui. Kung may 100% paniniwala po kayo dito, mas mainam na gawin niyo po ito upang mas maka-attract tayo ng swerte sa ating buhay. Huwag kalimutan ang sipag at tiyaga at manalangin ho tayo palagi sa Panginoon upang tayo ay magabayan sa araw-araw. Maraming salamat po sa inyong panonood at sana po ay mayroon kayong natutunan sa videong ito. God bless po sa ating lahat.